Ito nga pala guys ang experience na dapat hindi nyo palalampasin kapag namasyal kayo dito sa Mayon.
Ito yung booking dito sa my trail. Okay. Let's go. Salamat, kuya.
Siyempre, malayo-layo din ang biniyahe namin para makarating dito sa Cagsawa A T V Tour dito sa Mayon Volcano dito sa Albay, Legazpi. Galing ako Hong Kong at si Daddy naman ay nagmula pa sa Butuan City. Nagkita na lang kami sa airport upang makatipid kami sa oras at heto nga dinala na kami dito sa aming ibinook na A T V tour. Nagkaroon muna ng briefing bago kami pinasakay at syempre kailangan magsuot ng mga helmet. At magkano naman ang binayad namin? five hundred po per head, isang oras na trail po iyon. At heto ang price list kung kayo po ay pupunta.
Mag-helmet ko muna, Daddy. As, tara na! So, may briefing pa silang konti kay kuya. Thank you, kuya.
At dahil hindi pala ako <laughs> marunong mag-drive, ano, tinuturuan ako pero kinabahan si Daddy.
Ayan, mga A T V rides nila, guys.
Sabi niya, iangkas ko na lang siya. So, isang A T V ride lang ang ginamit namin. I mean, isang A T V motor na lang ang ginamit namin. Pero hindi nagtagal, tinuruan niya ako ng isang minuto at kinaya ko namang mag-drive. Hanggang sa natuto ako, pag uwi namin ay ako na yung nag-drive. Napaka-exciting guys at napakasaya, mae-enjoy mo siya, lalong-lalo na kung first time mo. Kaya nga lang sa panahon na to is December. Ito pala yung panahon na tag-ulan dito sa Legazpi. Kaya ina-advise ko po sa inyo, kung pupunta kayo dito sa Legazpi Albay is pumunta kayo ng mga summertime, huwag December, dahil ang buwan na ito ay maulan at mayroon ding konting bagyo at tag-ulan talaga dito. At konting history nga pala guys, kung mapapansin nyo ang lupa ay kulay itim. Ang kadahilanan ng itim na buhangin na kulay dito sa Albay ay resulta ito ng Mayon Volcanic Eruption Activity. At ang ibinubuga ni Mayon ay ang lava, basalt rocks at maiitim na mga bato at minerals na nagre-resulta ng itim na buhangin. At siya nga pala guys, bukod sa A T V tour ang pwede ninyong ma-experience dito sa Cagsawa, malapit na rin dito at walking distance kung saan matatagpuan dito ang pinakasikat na Cagsawa Church dito sa Cagsawa Mayon. At ang Cagsawa Ruins ay isa pa rin ito sa top attractions na dinarayo ng mga turista dito sa Albay. At ang lugar ng Cagsawa Ruins ay mga labi ng sixteenth century ng Franciscan Church. At orihinal na itinayo ang simbahan sa bayan ng Cagsawa noong taong fifteen eighty-seven. Ngunit sinunog ito at sinira ng mga Dutch pirates noong sixteen thirty-six. At muli itong itinayo noong seventeen twenty-four ng isang pari na si Father Francisco Blanco. At muli na namang itong nasira dahil sa pagkakasabog ng Mayon Volcano noong February one, eighteen fourteen.
So, hi guys. This is the Mayon Volcano in Cagsawa.
And yung napakabait naming mga ano, uh, tour guide and then si Daddy. Yan. Meron na rin silang mga picture, sila na rin yung nagvi-video.
Dami din palang karibal dyan, oh.
Sila na rin yung mag-a-assist sa inyo. Yan. So, mura lang.
Bali, walo. Walo sir. Yung sa may sa may entrance, no?
And then, I enjoy naman riding.
Ah, sa baba.
<laughs> Kaso lang, hindi ko alam mag-drive. <laughs> Yan kasi, eh, welcome to Mayon Volcano. Hindi siya nagpakita kasi may ulap and maya-maya daw.
Pag nag-alboro, pag putok yan, maraming ano dito, no? Minibus.
Ayan.
And this time, nagkaroon ako ng pagkakataon para turuan ako mag-drive ng motor ni Daddy. So this is the first time ever na talagang mag-drive ako ng motor is dito ko na-experience dito sa Albay, which is A T V tour ride dito sa Cagsawa. Madali naman ako natuto, kaya naman pag uwi namin is ako na yung tuloy-tuloy na nag-drive. Binalak pa sana naming balikan ito, kaya lang tuloy-tuloy na rin ang pag-ulan sa Legazpi. Kaya naman ang chances na ito ay minsan lang kami nakapunta. Pero we enjoy a lot and this is the first time experience ever na enjoy namin dito sa pagbisita dito sa Legazpi City, Albay, Cagsawa. Okay guys, hanggang dito lang na naman ang aking pag-share sa aking experience dito sa Albay. At sana ay hindi kayo magsasawa sa mga video na i-share ko sa inyo. Ako po ulit si Mommy Love Vlogs and Adventures, Domestic Helper, Hong Kong.